Sa pagpapatuloy ng kwento, hindi pa rin makapaniwala sa Hujang at natitigilan na lang, habang iniisip pa niya ang naging kaganapan, kung paano ang suntok niya ay madali lang na naiwasan. Dagdag pa niya, muntik na rin siyang tamaan ng malakas na suntok kung hindi lang ito napigilan, at kung tinamaan siya noon, ay malamang sa malamang meron talaga siyang paglalagyan, at sa sandali rin na iyon, ay tiyak niya na naramdaman niya ang intensyong pumatay, kaya mapagtanto ni Taba na hindi lang kung sinong tao lang na taga-Seoul ang ating bida. Balik sa silid ng ating bida, habang nakaupo ang ating bida at nakaupo din si Taba habang nakatingin siya sa ating bida ng bahagya, ay malalim na nag-iisip, iniisip ang mga kaganapan, at ang mga posibilidad na kahihinatnan, at hindi niya talaga inaasahan na makakailag siya kanina, na sa palagay niya ay sinadya talaga ng ating bida na hindi siya nito tamaan, at pasalamat na lang nito na inisip ng ating bida na siya mismo ang umilag, nang sa gayon ay hindi siya mapahiya. Habang pinagpapawisan pa, sinabi niya sa kanyang sarili na hindi na siya dapat gumawa pa ng gulo sa taong ito, kailangan niyang maging maingat, at mas mainam na gawin niya itong kanyang kaibigan. Bigla naman na dumating ang dalawang kaibigan ni Hujang at inaya siya na pumunta sa snack bar, habang nagulat pa ito dahil sa mga iniisip, ay sumang-ayon na lamang ito sa kanila. Habang papaalis ay dumukot ito sa kanyang bulsa at pagkadukot niya naman ay napamura naman ito dahil wala pala itong dalang pera. Ito ay si Taejun Lee, at nang Saiye mapatingin gilid ay doon niya nakita si Byung-tak. Nang tawagin niya naman ito ay agad naman itong lumingon ng may pagtataka sa kanya. Habang lumapit si Taejun kay Byung-tak ay inilahad nito ang kanyang kamay sabay sabi, "Pautangin mo muna ako ng $5. Pagkarinig naman dito ni Byung-tak ay agad niya namang sinabi, "Paano naman yung $30 na hiniram mo sa akin nung huli?" Sumagot naman si Taejun na babayaran niya ito sa susunod na buwan. At hinimok niya pa nga ito na ibigay na ang pera, kaya wala nang nagawan pa si Byung-tak at inilabas ang pera at inabot kay Taejun, at nang matanggap na nito ang pera, ay inaya na nito ang kanyang mga kasama upang umalis. Nang biglang may maalala si Hujang, at lumingon at tinawag niya ang ating bida at inaya niya na sumama, ngunit agad namang tumanggi ito at sinabi, "Tinatamad ako." Hindi na rin siya tumutol dito at sinabi sa ating bida na masanay na lamang siya sa kanila. Sa kabilang banda ay nanapahinto naman si Taejun na tila hindi nagustuhan ang sinabi ng ating bida, kaya iminungkahi niya kay Hujang na interogahin muna nila ang ating bida ng konti. Nag-aalangan naman na nagtanong si Hujang kung bakit pa, pwede namang umalis na lamang sila. Hindi naman sumang-ayon dito si Taejun at nagpumilit pa rin na komprontahin ang ating bida. At nagsabing, "Sandali, hoy transfer student.
Bakit ganyan ka makasagot? Wala namang emosaya na sumagot ang ating bida, sinabi lang niya na, pinipilit naman daw niya na magbago pero parang mahihirapan yata siya, at hindi naman daw ang ating bida ang nauna namang insulto pero ganun pa man ay ayos lang sa kanya. Hindi naman matanggap ni Taejun ang sagot ng ating bida kaya sa nagalit nito ay tinanong niya ang ating bida kung gusto ba daw nito mamatay, ngunit dahil sa naranasan kanina ni Hujang sa ating bida, inagapan agad ni Hujang si Taejun at agad na hinayla ang kamay nito at sinabi, halina na at kalimutan mo muna yan dahil malapit na tumunog ang bell. Ayaw pa sana nito na sumunod, at nagbanta pa ito sa ating bida na gagawin daw nitong miserably ang buhay ng ating bida. Inaya na nga ulit ito Hujang, ngunit nagbanta pa rin ito na maghanda. Napaisip na nga lang ang ating bida habang nakapangalong baba, kung may problema ba sa kanyang pagsasalita, o personalidad na niya talaga ito. Tanong niya pa kung minamalas ba daw siya dahil ayaw talaga nila siyang tantanan. Lumapit naman agad sa kanya si Byung Tak at natatarantang nagtanong kung bakit siya nakipagtalo sa tao na yun, hindi ba daw nito alam ang tungkol kay Hujang at Taejun. Tinanong naman siya ng ating bida kung bulag ba daw si Byung Tak, hindi ba daw nito nakita na sila ang lumapit sa akin at abalahin ako. Sumagot naman dito si Byung Tak na hindi, pero si Taejun ay isang amateur boxer, at mainam kung iiwasan mo na lamang siya. Sinagot naman siya ng ating bida na sapat na ba daw na dahilan ang pagiging amateur boxer para dali-dali niya lang ibigay ang kanyang pera. Hindi naman makapaniwala dito si Byung Tak kaya sinabi sa kanya ng ating bida na alalahanin daw muna nito ang sarili niya bago mag-alala sa kanya. Isinigaw naman nito ang pangalan ng ating bida at ipinaliwanag na hindi ganun ang ibig niyang. Bigla na lang siyang natigilan ng magsalita ang ating bida. Nanlilisik ang mata nito at sinabing, kung ayaw pa nito na mamatay ay huwag siya nito sisigawan. Nataranta naman dito si Byung Tak habang pinagpapawisan, ngunit pagkatingin niya ulit sa ating bida ay nagmura ito at nakasobsob na ulit ang ulo nito sa desk na tila matutulog. Tumalikod na nga lang si Byung Tak at naiinis na nagsabing, wala na daw siyang pakialam pa sa ating bida kung ano man ang gusto nitong gawin. Pagmura na nga lang ang tugon dito ng ating bida habang nakayuko. Ipinakita ang labas ng paaralan, at habang nakayuko pa rin ang ating bida ay may narinig siyang pagtawag. Ito pala ay si Taejun na ginigising siya, at ang kaliwang kamay nito ay may hawak na inumin. Ginigising nito ang ating bida sa pamamagitan ng pagsipa sa paa nito, at dahan-dahan na nga na nagising ang ating bida, at pagdilat niya ay nakilala niya naman ang gumigising sa kanya, ito ay si Taejun, kaya't tinanong niya ito kung eto na naman siya at ano ba ang gusto nito. Nagsalita naman ito ng may nakakalokong mukha at nagwika, hindi ba't matapang ka kanina?
Sabay patong nito sa desk ng iniinom niya, habang napatingin naman ang ating bida, nagsaad si Taejun sa bida na wala siyang paki kung gaano pa daw kasikat sa kanilang lugar ang ating bida pero mas maigi kung mananatili siyang mabait sa paaralan na ito. Sumagot naman dito ang ating bida na paano daw ba mananahimik ang ating bida kung ang napakaingay niya. Nagalit na nga dito si Taejun at agad na kwenilyuhan ang ating bida. Nagulangang naman dito ang bida at dagling pumasok sa isip niya na kung papatulan niya ito ay tiyak niya naman na malalaman agad itong ibang high school gang at susugurin siya nito, pero kung hahayaan niya naman ito ay aaraw-arawin siya nito at hindi pwedeng ito ang kanyang maging personalidad, kaya napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung ano ba ang dapat niyang gawin. Nang bigla na lang kinuha ni Taejun ang inumin at maya-maya pa ay ibinuhos nito ang laman sa mukha ng ating bida, habang sinasambit na wag siya nitong paandaran. Biglang nandilim ang aura ng ating bida habang nakita ito ng mga marites na estudyante, at dahil dito ay kapwa napanganga si Hujang at Byungtak sa gula at sabay na nasambit ang pag-ala ng ating bida, at dahil dun tumindig ang ating bida. Mapapansin naman ang pagkabigla ni Taejun nang makita niyang tumindig ang ating bida na may nanlilisik na mata, at nang tuluyan na makatayo ito, ay napa-atres naman si Taejun ng bahagya, at laking gulat naman ito nang bigla na lang tinalikuran siya ng ating bida. Pagkatapos ay nilapitan siya nila Hujang at tinanong kung hindi ba daw na masyado siyang sumobra. Tinanong naman siya ni Taejun kung anong ibig niyang sabihin e isa lamang naman daw yung kupal. Makikita ang paaralan. Sa bathroom, doon nagtungo ang ating bida, tinignan niya ang kanyang sarili na may galit sa mukha, minumura niya si Taejun at tinawag na walang hiya. Mabilis lumipas ang oras at maghapon na, habang naglalakad pauwi sila Taejun, habang pinaalalahanan niya ang kasama na ag-online agad sa laro pagka-uwi nito, sumang-ayon naman ito at sinabi na ay text niya na lamang daw siya, at nang maghiwalay na sila, nagpatuloy sa paglalakad si Taejun, nang bigla na lamang itong may napansin, at napabuntong hininga, na medyo nagulat nang makita niya ang ating bida. Madilim ang mukha nito at nagwika, "Ikaw na wak ang hiya, salamat sa chocolate milk kanina hinayupak ka." Abangan ang susunod kung manggugulpi na ba ang ating bida o palalampasan niya muna. Kaya kung gusto mo na masubaybayan ang kwento ay i-click mo na ang notification pagkatapos mo mag-subscribe. Huwag mo rin kalimutan mag-like at comment kung gusto mo na shoutout. Kita-kits sa susunod mga lods.